Kumusta? Ah, may tanong ako para sa'yo na um, baka madalas nating nalilimutan eh. Paano ba talaga nating sinusukat ang, alam mo yun, tagumpay?
Hmm, magandang tanong yan.
Sa bilis ba ng pag-akyat? O um, sa lalim ng pagkakaugat? Kasi alam mo sa mundo ngayon parang gandang-ganda tayo sa mabilis, di ba?
Oh, yung mga viral agad.
Oo, yung mga biglaang sikat. Parang ang ano, ang weird ng tanong na to, pero ito mismo yung nasa puso ng mga materyales na pinadala mo sa amin at ito ito yung sisiyasatin natin ngayon.
Sige, sige. Interesting yan.
Titingnan natin to, itong ideya ng pagbuo ng isang bagay na hindi lang basta, alam mo yun, sumusulpot tapos nawawala.
Ah, yung pangmatagalan.
Oo, yung talagang nagkakaugat para magtagal, kumbaga isang legacy. So sige, himayin natin to ha. Bakit nga ba, sabi sa sources mo, mas critical yung parang dahan-dahan, yung intentional na paghahanda, yung pagtatanim, kesa sa mabilisang pagpapalaki na madalas nating hinahabol.
Oo, yung race to scale, ika nga.
Exactly. Para sa'yo ito, lalo na kung naghahanap ka ng paraan para um, mag-iwan ng marka na tunay at pangmatagalan.
Okay.
So, unahin natin to. Yung tension, 'di ba? Bilis laban sa lalim. Kitang-kita naman natin sa paligid eh.
Sobra.
Parang lahat ng sukat ngayon nakafocus sa kung gaano kabilis umangat. Ilang views, gaano kalaki yung event, gaano kabilis lumago yung numero. Ang daling isipin na yun na yung definition ng success, di ba?
Oo, parang yun na yung metrics eh. Pero ano, may malakas na mensahe nga diyan sa mga binasa natin. Sabi, yung tunay na tibay, yung bunga, hindi daw nasusukat sa bilis.
Hindi sa bilis.
Hindi.
Nasa lalim daw. May magandang image dyan sa mga awit one yung sinasabi mo kanina. Yung puno sa tabi ng batis.
Oo, yun nga.
Anong meron dun sa image na yun?
Napakalinaw kasi nun eh. Sabi dun, yung taong nagtitiwala sa Diyos, parang puno siya na itinanim sa tabi ng tubig. So ano, nagbubunga siya sa tamang panahon, hindi nalalanta yung dahon.
Hmm.
Pero ang interesante, yung lakas niya, yung buhay niya, hindi mo agad nakikita sa labas eh.
Ah, okay.
Karamihan ng action, nangyayari pala sa ilalim ng lupa. Sa mga ugat. Palalim ng palalim yung ugat, humahanap ng tubig. Ito yung um, madalas hindi natin napapansin, pero yung pala yung nagbibigay sustansya sa lahat.
Teka, kung ganun pala yun, parang sobrang kontra nito sa culture natin ng overnight success, di ba?
Exactly.
Dito siguro pumapasok yung konsepto ng seed phase o panahon ng binhi na nabanggit sa mga material mo. Parang simple lang pakinggan eh, maghanda ka muna. Pero bakit kaya, based sa nakita mo dyan, parang ito yung pinakamadalas nating i-shortcut o laktawan?
Magandang tanong yan.
Siguro kasi um, hindi siya kasing exciting o ano, kasing glamorous ng mismong launch o event.
Oo nga, di photogenic.
Hindi photogenic, tama. Pero what's fascinating here, based sa sources mo, hindi lang siya yung parang nice to have na paghahanda. Ang nakakagulat isipin, yung di kapansin-pansin na seed phase na to, yung panahon ng panalangin, ng pagbuo ng relasyon, pag-unawa sa kultura. Hindi lang siya parte ng pundasyon.
Ah.
Ito mismo daw ang nagde-determine kung tatayo o babagsak yung itatayo mo, kahit gaano pa kaganda yung plano o structure mo sa simula.
Grabe.
Oo, kapag minadali o nilaktawan mo to, parang nagtayo ka lang sa buhangin. Konting pagsubok lang, guguho agad.
Wow, ang bigat nun. Hindi lang siya step, kundi parang determinant pala ng tibay.
Oo, determinant. At naalala mo ba yung talinghaga ng butil ng mustasa? Sa Mateo thirteen, binanggit din yun.
Ah, oo. Yung maliit na buto?
Pinakamaliit daw sa mga buto, halos hindi mo nga mapapansin. Pero kapag itinanim at lumago, grabe, nagiging malaking puno. Nagiging kanlungan pa ng mga ibon. Ganyan daw yung potensyal ng mga bagay na nagsisimula ng tahimik.
Sa tago?
Sa tago, oo. Dun sa seed phase na pinagtitiyagaan at hindi minamadali. Ang focus talaga hindi sa bilis ng paglaki sa umpisa, kundi sa lalim ng pagkakatanim.
Malinaw yun. So, okay, kung pagpapalalim yung susi. Um, paano nito binabago yung pagtingin natin sa progress? Kasi madalas, sinusukat natin ang progress sa dami ng nagawa, tama? Mga event, programa, numero. Napaisip ako dito sa core transformation na nasa material mo. Paano to naiiba sa karaniwang focus lang sa events?
Dito, dito nagiging mas um, interesante. Kasi yung core transformation na binabanggit yan, bale, paglipat siya ng focus mula sa pagiging event-driven.
Yung puro launch, puro event.
Oo, yun nga, na ang sukatan ay gaano kalaki yung launch, gaano karami umattend, gaano ka kabilis natapos yung project, lilipat ka patungo sa pagiging process-oriented.
Process-oriented, okay.
Ang focus mo nasa pag-cultivate ng isang bagay na mas pangmatagalan. Yung pasensya, hindi lang appearance. Yung paghubog ng tao, hindi lang yung pag-achieve ng targets. At yung pagpapalago ng isang environment, isang kultura, kung saan may tunay na pagbabagong nangyayari sa puso. Kung saan, sabi nga sa isang source mo, may puwang para sa espiritu na kumilos.
Process over events. Teka, parang mas mahirap sukatin yon kumpara sa event attendance, 'di ba? Paano kaya ito mag-a-apply sa'yo na nakikinig? Sa trabaho mo, sa pamilya mo, sa komunidad. Nabanggit din dyan yung imahe ng pananatili sa puno ng ubas. Juan fifteen yun, 'di ba? Anong connection nun dito?
Ang ganda ng connection yan, actually.
Kasi sabi sa Juan fifteen, yung sanga na nanatili sa puno, yun yung nagbubunga.
Oh, okay.
Hindi dahil sa sarili niyang sikap o pagmamadali, kundi dahil konektado siya dun sa pinagmumulan ng buhay.
Ah.
Ganito rin daw sa process-oriented approach, yung tunay na bunga, hindi resulta ng, alam yan, frenetic activity o sunod-sunod na events, kundi ng pananatili.
Pananatili.
Oo, pananatili sa misyon, pananatili sa relasyon, pananatili sa presensya ng Diyos. Ito yung tinatawag na abiding.
Okay, so kailangan talaga ng shift sa mindset. Pero paano to isasabuhay? Madali kasing sabihin eh.
Ano yung mga practical na aspekto nito base sa mga pinadala mo?
Dito, binibigyang diin sa sources mo yung balanse. Kailangan daw ng human-centered approach.
Human-centered. Ano yun?
Ibig sabihin, tunay na pakikinig, empathy, pag-aalaga sa relasyon. Kilalanin mo talaga yung mga taong kasama mo, yung komunidad na pinaglilingkuran mo. Hindi sila numero lang.
Okay, gets? Tapos, kasabay nito, kailangan din ng spirit-led approach. Ito yung malalim na pananalangin, pagiging sensitibo sa gabay ng Diyos, pagpapasakop sa kanyang timing, hindi sa pressure ng mundo. Itong dalawang to, dapat magkasama. Hindi pwedeng isa lang.
Human-centered and spirit-led, interesting combination nga. Paano naman yung mga bagong ideas, yung innovation? Madalas kasi, yun ang hinahanap para bumilis yung progress, di ba?
Diyan din, ano, kailangan ng pag-iingat ayon sa mga material. Ang innovation daw, mahalaga lang yan kung nagsisilbi sa tunay na misyon at kung nakakatulong sa pagpapalalim ng ugat.
Hindi siya yung goal mismo.
Hindi dapat, hindi dapat siya nagiging distraction o para lang masabing innovative ka. Naalala ko yung halimbawa nina Bezalel at Oholiab sa Exodus thirty-one.
Ah, yung sa tabernakulo?
Oo, binigyan sila ng pambihirang kakayahan, karunungan, para gawin yung tabernakulo, pero yung purpose nun, hindi lang para gumawa ng magandang structure, kundi para maging lugar ng pagsamba, para maranasan ng mga tao yung presensya ng Diyos. May malalim na purpose yung innovation nila.
Okay.
Kaya yung pagbabago ng pananaw dito ay yung pagyakap sa anumang gawain, ministeryo man yan, negosyo, proyekto, bilang isang mahabang paglalakbay, isang proseso ng paglago, hindi lang isang malaking event o performance.
Paglalakbay, hindi performance. Malaking pagkakaiba yon. At dito siguro, dito napapasok yung usapin ng legacy, no? Yung pangmatagalang epekto. Dito nagiging mas, mas malalim pa yung usapan. Kasi pinag-uusapan din sa sources mo yung deeper meaning, na yung ginagawa natin ngayon, kahit parang maliit lang o hindi kapansin-pansin, may connection pala sa eternal impact.
Oo, at dito talaga, dito lumalabas yung halaga ng hidden seasons, yung mga panahon ng paghanda na hindi nakikita ng publiko.
Oo nga.
Binanggit nga dyan yung mga pamilyar na halimbawa. Si Abraham, di ba? Naghintay ng dekada para sa pangako. Si Jose, na dumaan muna sa balon, pag-aalipin, kulungan, bago naging pangalawang pinuno sa Egipto.
Grabe yung pinagdaanan niya.
Tapos si Moises, forty years sa disyerto bago pinangunahan ng Israel. At syempre si Jesus mismo, tatlong dekada, tahimik na buhay sa Nazareth bago yung pampublikong ministeryo niya.
Nakakabilib yung mga halimbawang yun, no? Pati si John Wesley na nabanggit din, di ba? Nagsimula sa maliliit na grupo lang bago lumawak yung impluensya.
Oo.
Ang common thread sa kanila, parang yun nga, yung mahabang panahon ng paghahanda. Yung mga panahong walang palakpak, walang spotlight.
Tama. At ang aral daw dyan, ayon sa mga material, ay ito. Yung mga kilusan o proyekto na minadali na walang matibay na pundasyon, nahuhubog sa ganitong hidden seasons, madalas nagiging ningas kugon lang.
Mabilis mawala.
Oo, mabilis mawala. Pero yung mga nahubog sa katahimikan, sa panalangin, sa pagninilay, sa intensyonal na pagbuo ng karakter at relasyon, yun daw ang nagiiwan ng tunay na marka. Yun ang tumatagal at nakakaapekto sa mga susunod pang henerasyon.
Pero alam mo, parang ang hirap isipin sa panahon ngayon yung maglaan ng ganoong kahabang hidden season, parang laging may pressure eh na magpakita agad ng resulta.
Totoo yan, malakas ang pressure.
Ano kayang insights ang binibigay ng sources mo tungkol sa paano makakayanan yung ganitong paghihintay o paghanda, lalo na kung may mga hamon na kasama?
Magandang point yan. Kasi if we connect this to the bigger picture, hindi lang siya basta paghihintay eh, yung nangyayari sa hidden seasons. Sinasabi sa sources na ito ay parang crucible.
Crucible? Parang ano yon, testing ground?
Oo, parang ganun. Isang lugar ng matinding pagsubok kung saan nadadalisay yung karakter mo, yung pananampalataya mo. Dito lumalabas kung ano talaga yung pundasyon mo. At totoo, maraming hamon na binanggit diyan. Una, yung tukso na piliin yung short-term gains, yung mabilisang pakinabang, kaysa dun sa long-term growth.
Ah, yung pangmatagalan.
Pangalawa, yung tension sa pagitan ng scaling quickly, yung mabilisang pagpapalaki, at yung pagpapanatili ng integrity o kalidad bang ginagawa mo.
Oo, mahirap yung balansehin.
Sobra. At pangatlo, yung pressure na conform culturally. Yung gumaya ka na lang sa uso o sa ginawa ng iba, kesa maging totoo ka sa konteksto mo at sa tawag sa'yo. Incarnate mission authentically.
Grabe, tatlong malalaking hamon yan. Siguradong mararanasan ng kahit sino na sumusubok ang magpatubo ng malalim na ugat.
Paano raw ito harapin? Anong mga susi ang binigay? May mga tips ba?
Meron. Ang pangunahing susi, ayon sa material, ay yung pananatiling nakaangkla kay Kristo. May binanggit niyang verse dyan, Mateo sixteen eighteen, itatayo ko ang aking iglesia.
At ang mga pintuan ng impyerno ay hindi magwawagi laban dito.
Yun, ang pundasyon ay siya mismo. Tapos bukod dyan, binigyang diin din yung, una, pagkakaroon ng spiritual rhythms.
Spiritual rhythms like...
Regular na panalangin, pagninilay, pagbabasa ng salita ng Diyos, ito yung parang nagpapakain sa ugat mo eh, para hindi matuyo.
Okay, importante yon.
Pangalawa, pagpapatibay ng team cohesion. Yung pagkakaisa at suporta ng grupo, sobrang crucial sa mahabang paglalakbay na to. Hindi mo to kaya mag-isa.
Tama.
At pangatlo, yung pagiging handa para sa adaptive innovation. Ito yung kakayahang mag-adjust o magbago ng pamamaraan ng may karunungan, based sa konteksto, based sa gabay ng espiritu, pero hindi mo isusuko yung core values o yung mission mo.
Adaptive innovation, hindi lang basta innovation.
Oo, so yung mga hamon pala, hindi sila para lang pahirapan ka. Nagiging pagkakataon pala sila para mas lalong lumalim yung ugat mo, mas tumibay yung pundasyon mo.
Powerful realization yan na yung mga hamon pwedeng maging catalysts for deeper roots pala. So, okay, what does this all mean para sa'yo na nakikinig at nag-aaral nitong mga material? Kasi malinaw na hindi to teorya lang, di ba? May call to action na kasama ito.
Oo, napakahalaga nun. Kasi sabi nga sa Santiago two point seventeen, ang pananampalatayang walang gawa ay patay.
Patay!
Ganun din sa mga ideya, panalangin, estratehiya na nabubuo natin mula sa pag-aaral na tulad nito. Parang mga buto lang yan eh. Kailangan talagang itanim, alagaan, para may mangyari. Kailangan ng tapang na humakbang.
Kahit hindi pa perpekto lahat.
Oo, kahit hindi pa perpekto, kahit may konting takot o alinlangan, kailangan umaksyon.
Naalala ko tuloy yung talinghaga ng mga talento sa Mateo twenty-five. Yung binigyan ng mga talento yung mga alipin, di ba? Hindi para itago o ibaon sa lupa dahil sa takot.
Kundi para gamitin, palaguin.
Oo, parang ganito rin sa mga insights na nakukuha natin. Hindi dapat manatiling kaalaman lang. Kailangan itong isabuhay.
Which raises an important question then. Ano yung mga napaka-practical at um, konkretong hakbang na iminungkahi sa mga sources mo na pwede mong simulan gawin? May limang malinaw na mungkahi doon eh.
Sige, ano yung una?
Una, magtatag ng prayer rhythm.
Gawing regular, intensyonal at hindi negosyable yung oras ng pananalangin. Personal man yan o kasama ang team. Binanggit pa nga yung halimbawa ni Jesus sa Lucas five point sixteen na laging umalis papunta sa mga ilang na lugar para manalangin. Ito yung pinakaunang anchor.
Okay, prayer rhythm. Pangalawa.
Pangalawa, magsagawa ng readiness audit. Bago ka sumugod sa malaking action, suriin niyo muna. Handa na ba talaga yung team? Malinaw ba yung vision sa lahat? Naiintindihan ba natin yung kultura o konteksto kung saan tayo gagalaw? Ito yung parang ginawa ni Moises bago ang Exodus, di ba? Tinanong niya lahat, sinigurado niya yung tawag, yung kakayahan, kailangan ng tapat na self-assessment.
Makes sense. Mahalaga yon. Pangatlo.
Pangatlo, bumuo ng stakeholder plan. Yung tiwala, sobrang halaga niyan. Panatilihin yan sa pamamagitan ng bukas at regular na komunikasyon sa lahat ng kasama, team members, supporters, partners, yung community mismo. Share mo yung vision, yung progress, pati yung mga challenges. Tulad daw ng ginawa ni Pablo sa mga taga-Filipos, laging may connection at partnership.
Okay, communication is key talaga. Ano yung pang-apat?
Pang-apat, makipamuhay sa komunidad, community immersion. Huwag kang maging parang turista sa sarili mong misyon. Maging presente ka talaga. Makinig ka, unawain mo yung araw-araw na buhay nila. Maglingkod ka ayon sa tunay nilang pangangailangan. Dito nabubuo yung tunay na relasyon at pagtitiwala. Halimbawa nito, yung ginawa ni Jesus na kumain kasama yung mga makasalanan at tax collectors. Naging bahagi siya ng mundo nila.
Immersion, hindi isolation. Gets. At ang panglima? Ano yun?
Panglima, sanayin ang team. Train for the harvest. Kasi hindi sapat yung passion at vision lang eh. Kailangan mong ihanda at bigyan ng kaukulang kasanayan, yung skills, yung mga kasama mo, para maging epektibo sila sa misyon. Ito yung ginawa ni Jesus sa mga alagad niya bago sila isinugo. Sa Lucas ten, may training, may equipping na nangyari.
Limang konkretong hakbang. Prayer rhythm, readiness audit, stakeholder plan, community immersion, at team training. Wow! Mukhang kompleto yung recipe para makapagsimula ng pagtatanim ng tama, no? May idinagdag pa ba dyan?
Meron pa. Uh, binigyang diin din yung kahalagahan ng pananatiling konektado sa iba. Yung mga nasa kaparehong paglalakbay, mga network, peer groups, mentors, patuloy na pag-aaral. Hindi ito solo flight.
Hindi kayang mag-isa.
Oo, may mga verses pang binanggit eh. Ecclesiastes four nine to ten, mas mabuti ang dalawa kaysa isa. At Kawikaan twenty-seven seventeen, pinapatalas ng bakal ang bakal, gayon din pinapatalas ng tao ang kanyang kapwa.
Kailangan natin ng suporta, ng accountability, ng patuloy na pagkatuto mula sa isa't isa para makatagal tayo sa mahabang larong ito ng pagpapalalim ng ugat.
Napakalinaw ng lahat ng yan. Kaya, um, bilang pagbubuod na siguro para sa'yo na nakikinig, ang malaking aral mula sa mga material na pinag-usapan natin ay ito. Ang tunay na epekto, yung klase na tumatagal at nagbabago ng buhay, hindi talaga nagmumula sa bilis, sa ingay o sa panlabas na anyo lang.
Hindi sa metrics na madaling makita.
Oo, nagmumula ito sa lalim. Sa lalim ng pagkakaugat, sa pasensya, sa katapatan na inilalaan natin, lalo na sa mga panahong tila walang nakakakita doon sa hidden seasons na pinag-usapan natin kanina.
Mag-invest sa pagtatanim ng malalim, sa pananalangin ng tapat, at sa pamumuhay ng totoo, kasama yung mga taong pinaglilingkuran nila. Laging bumabalik dun sa sentral na tanong, di ba?
Ano ulit yun?
Ang tunay na sukatan ba ng tagumpay ay kung gaano kabilis lumago ang isang bagay o kung gaano kalalim ito nagugat?
Isang tanong na sulit pagnilayan nga.
Oo, at paalala na rin mula sa First Corinto three point six to seven na tayo raw nagtatanim lang, nagdidilig, pero ang Diyos pa rin ang nagpapalago.
Hindi natin kontrolado yung resulta.
Hindi natin kontrolado yung bilis o laki ng resulta. Ang parte lang natin ay yung maging tapat sa proseso, sa pagtatanim, sa pag-aalaga, na may pagtitiwala sa kanyang perpektong timing at pamamaraan, hindi sa sarili nating ambisyon o timeline.
Kaya iiwan namin sa iyo ang hamon na ito. Kung may pagkakataong kang magtanim ng isang bagay ngayon, isang ideya ba yan, isang relasyon, isang proyekto na may potensyal na humubog sa mga susunod pang henerasyon, hindi mo ba ito gagawin?
Hmm.
Paano kaya magbabago yung paraan ng iyong pamumuno o pagtatrabaho o pakikipag-ugnayan sa community o kahit yung personal mong paglago kung consciously mong pipiliin yung lalim kaysa bilis, yung katapatan sa proseso kaysa dun sa panandaliang paghanga o resulta?
Nasa iyong mga kamay yung mga buto.
Oo, naghihintay ang lupa. Ang iyong legasiya ay nagsisimula hindi sa pagmamadali, kundi sa pananampalataya, pasyensya, at tapang na mag-ugat ng malalim. Hanggang sa susunod nating pagsisid sa kaalaman.